Oh, meron mga kasagwan.
Ha?
Meron.
Wow! Wow! <laughs> Ang laki!
Wow!
Ayan mga kasagwan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Bale naglatag si Kuya Jan at si Daddy Pats ng bubo trap kahapon. Hindi lang tayo nakasama dahil namingwit kami ni Kabulbul kahapon mga kasagwan. Nanghuli kami ng talakitok. Pero hindi kami nakahuli ni Kabulbul. <laughs> Bukya kami mga kasagwan. Ayan, bale sumama tayo sa pagpandaw nila ni Kuya Jan at si Daddy Pats. Ayan. Sana makahuli sila mga kasagwan. Dito nga pala sila naglatag sa tinatawag namin na Kanuyop mga kasagwan. Doon sa Bakawan. Ganda doon latagan. Ayan, kaway-kaway muna kayo.
Okay.
Ayan si Kuya Jan, oh, nakabalot na naman yung mukha. <laughs>
Ano, nagkukujik yan si Kuya Jan? Ayaw umitim.
Nagkuk. <laughs>
Wala pa yung order ko, hindi pa dumating.
Ayan, papunta na tayo sa Kanuyop. Doon tayo sa mga kasagwan naglatag doon.
Yan talaga siya po yan.
Ayan, maraming salamat sa inyo mga kasagwan sa solid na pagsuporta nyo sa amin. Sa mga palaging panonood sa mga video namin mga kasagwan, maraming salamat po. Ayan, pati na rin sa hindi nag-i-skip ng ads, maraming salamat po. Ayan, baka may gusto kayong i-shoutout ka dyan.
Ay. Shout out sa mga nagpapa-shout out.
Yun.
Sa mga viewers namin dyan, shout out sa inyong lahat.
Shoutout sa mga viewers namin, mga kasagwan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, nakarating na tayo. Nagpapandaw na tayo mga kasagwan. Ito yung daan, ano. Papunta dun sa gitna at sa taas.
Ayan mga kasagwan, nandito tayo sa Bakawan. Bale dito kami naglatag sa taas. Mga Bakawan.
Sama tayo sa kanila. Sana swerte.
Oh, maraming dito.
Ano ka dyan? Hipon?
Maliliit pa. Ayan o. Domo, boy.
Marami ano? Hipon daw mga kasagwan.
Domo, do. Ano ito?
Ayan. Punta na tayo sa latag nila. Ayan, nandyan na yung latag nila. Tingnan natin.
Ano Kuya Jan? Wala.
Ulan.
Wala.
Ay, magulan.
Nagulan laang.
Dalawa.
Tingin.
Tatlo. Ayan o.
Ayan, mga bagulan lang. <laughs> Unang pandaw buklo. Doon na tayo sa sunod. Ito yung pangalawa. Ha? Tutot.
Dalawa.
Wow, tutot mga kasagwan.
Yung pulang mata.
Masarap to na ginataan. Ayan o. <laughs> Wala pa tayong huling alimango.
Dalawa.
Balik.
Ay, tayo.
Kapan daw si Kuya dyan dun. Meron?
Oh, labas.
Ha?
May butas. Ano?
Butas.
May butas ano? Sayang.
Nakalabas. Ito.
Oh, may butas.
Pinunit niya.
May punit. Yan, buklo na naman. <laughs>
Yeah. Bubukya, mayroon mga sagot.
Ha?
Dali, mayroon.
Meron? Wow, meron daw. Saan ah? Sige.
Mayroon. Ibasan na. Ibasan.
Asa? Oh, ayun, meron na.
Ibasan na siya. Eh.
Nakikita.
Ayan o, mga sagwan.
Kitang-kita.
Yun oh.
Ayan.
Wow.
Oh, yeah. Ayan o.
Huh.
Lohing ano?
Smile ko dyan.
<laughs> Ayan o.
<laughs> Oh.
Naaway pa.
Laki na.
May bunga pa dyan ko dyan oh. <laughs>
Wow, kung kinakain lang ito mga sagon, marami yan dito.
Oo. Ano kaya yan? Kuya dyan, kinakain yan? Hindi.
Ewan ko kung anong tawag dito.
Parang bayabas. <laughs> Guava.
<laughs> Yan yung pagkain dagat yan.
<laughs> Ayan.
<laughs> Yung sa dagat.
Nakahuli na. Isa na yung huli mga kasagwan. Ha?
Lapit ka dito, meron.
Meron na naman daw. Saan ah? Sige.
Yan.
Yun. Meron na naman.
Mayroon.
Ayos.
Dalawa na.
Hindi
<laughs>
Oh.
talaga malabong mata ni Kuya dyan.
Yan.
Yan oh.
Mga matataba yung alimango dito.
Ayos. Tara, balik. Away na. <laughs> Dalawa yung huli. Masikip yung daan dito. Ha?
Meron.
Ano naman? Meron na naman daw nakikita.
Good size na mga kasagwan, no?
Ayun.
Bangin may gisi, Kuya dyan.
Oo nga.
Good size na.
Ayan mga kasagwan, meron na naman daw.
Yan oh.
Wow!
Wow! Sana all!
<laughs> Nice!
Yan oh. Wow!
Wala kong mataba ko dyan.
Mataba yan oh. Yan oh.
Oo.
Wow! Wow! Baka maputol yung kapay niya.
<laughs>
<laughs> Ayos. Ayos talaga dito sa Bakawan, mga kasagwan.
Ayan. Oo.
Oh.
May gisi na dito kuya dyan ka
Tingnan natin baka may butas. Wala.
Diday.
Wala.
Kung may butas nakakawala na yan. Sira yung lata, no?
Oo. Ayun, binutas niya.
Ingat-ngat niya.
Pero hindi gaano niya nabutas. Naabutan na siguro sa paglutay.
Oo. Yung pain niya pala niyan mga kasagwan, skipjack tuna. Ibininta, ano namin, ibinigay sa amin.
Ayos yung pain namin.
<laughs>
Tara! May papandawin pa tayo doon.
Ha? Nakatakas? Bakit? Sira yung trap?
May butas.
Malaki? Oo.
Yan. Yan. Katakas. Good size na sana. Katakas.
Ay.
Law-law na yung mga lambat oh.
Oo.
Law-law na. Takas ba? Nagbutas. Tapos yung kuan, pintuan.
Pintuan.
Ang laki na ng <laughs> kuan.
Buka ano?
Hindi nahigpitan, ang laki ng buka. Oh, yan.
Oo. Sayang yun.
Grabe.
Sayang kuya dyan.
Balik tayo. Ayan, pandaw tayo dito. Andun Daddy Pats.
Kuman.
Ano? Buklo.
Ah, bagulan lang.
Ayan, walang huli.
Dalawa. Bagulan, oh.
Bagulan lang. Tara, punta tayo kay Kuya Jan. Meron na naman daw dito. Sana? Wow. Swerte yung dalawa na to mga kasagwan.
Dalawa yung huli.
Swerte si Kuya Jan at si Daddy Pats.
Good size.
Good size. Wow.
Yan oh. Wow, wow.
Wow. Isa. Dalawa. Ayan oh.
Ayan.
Smile.
<laughs> Nahuli na naman.
<laughs> May latag pa dun. Ayun nakikita ko.
Ayos talaga dito sa Bakawan namin paglatagan. Panglatagan namin. Ang dami dito.
Diretso.
Ida, ida.
Tutot.
Ha?
Tutot.
Tutot lang.
Tutot lang.
Saka meron isa.
Isang kinis.
Oo.
Oo.
Goods na.
Maliit na. Pero pwede na rin.
Wow! Meron pala. Saka isang tutot.
Dalawang tutot.
Aw, dalawa. Oo, ang lalaki ng tutot. Tapos isang alimango. Ayan o.
Ilagay muna natin dyan.
Punta tayo dun. Ano? Bukya. <laughs> Walang huli yung pinandaw ni Kuya dyan. Bukya daw. Ayan. Nandun magpapandaw pa siya. Ito. Bukla.
Pagulan.
<laughs> Nandun siya sa ilalim magpapandaw doon ng isa.
Meron?
Meron?
Yeah.
Ano naman? <laughs>
Walang pumasok.
Ayan, bukyang bukya.
Ito yung pinakabukya.
Kahit bagulan wala, ano?
Wala, kahit isa.
Tara, balik. Walang huli yung dalawa nating latag, oh.
Bandang ilalim.
Sa bandang ilalim.
Balik tayo, balik.
Sa mga taas lang mayroon.
Ayan, may latag sila dito.
Parang ito. Nakita ko, kaya dyan.
May huli?
Ayan o.
Wow!
Dapat may bagulang.
<laughs>
Gagatulo.
Aawayin ka niyan.
May huli mga kasagwan nyo, yung pinandaw ni Daddy Pats. Papatingin, Pats.
Ano ba kung mag-away sila?
Ayan, oh.
Ayos.
Wow!
Iniingatan ko.
Ang lalaki ng bagulan. Ayan, punta tayo dun sa itaas.
Tingin ka muna.
Ayos.
Diyan ka lang muna, ha?
Ang tubig yan, ay sagwan.
Daanan ng tubig, sapa-sapa. <laughs> Meron?
Yeah.
<laughs>
Tumatahimik si kuya dyan.
Ay, naku, yeah.
Wala atang laman.
Bokya.
Walang pumasok.
Kahit bagulan, wala.
Raspak na yung trap namin, oh. <laughs>
<laughs> Sira na.
Raspak na.
Nandito tayo.
Wala, pero may pumapasok pa rin yan.
Bukya din.
Ay, mayroon.
Meron.
Oh, walang pangsipit. Oh.
Oo.
Ayan.
<laughs> Walang pang-ipit.
Hawakan natin, oh. Yan. Oh, tumutubo pa lang. Pangsipit, yan. Oh.
Yun, no?
Ayos. Iyan.
Saan pa?
Mayroon.
Meron? Wow.
Ayos. Uy, dalawa.
Wow!
Grabe.
Wow na wow!
Ay, tatlo.
<laughs> Ay, naku. <laughs>
Wow. Grabe, oh.
Grabe, nis.
Ayan.
Dala.
Shalala.
<laughs> Tras, tras ka dyan, tras.
Wow. Hmm? Oh, yes, oh.
Dalawa yung pumasok dyan, oh.
Ayos, si Kuya Jan.
Ano, pumasok. Dalawa pala, dalawa. Ayan.
Ayan. Oh, ito naman yung isa mga sagwan.
Ayan, oh. Kala ko tatlo, dalawa lang pala.
<laughs>
Oo.
Bagulan yan, Kuya Jan, yung isa.
Siyempre, may kasama yung smile. Yun, oh.
<laughs> Ayos talaga dito mga sago, no?
Ayan si Daddy Pats. Daddy Pats. Yun.
Dalawa-dalawa yung pumapasok, oh. Tara, may papandawin pa tayo.
Oh.
Ayos talaga, oh.
Ha? Bukya?
Yeah. Oh, meron. Oh, ayan, oh.
Meron. <laughs>
Ay, hindi pala kita. Tatahuban. Ayan, oh.
Ayan. Kala ni Kuya dyan buklo na.
Ah, yun.
Pero meron pala.
Oo, kala ko bukya.
Yun, tara, diretso to.
Tahog pala. Tuto. Tuto. Oh, mayroon.
Meron? Wow, swerte si Daddy Pats at si Kuya dyan.
Ayan, isa lang pang sipit. Ayan, oh. Ayan.
Ayan, oh.
Ayan, oh. Ah, <laughs> isa lang pang sipit niya.
Wow! <laughs>
Ah.
Ayan, ito, balik tayo. Papandaw si Kuya dyan dito.
Tutot. Ano nga, Kuya Jan? Tutot naman yan. Oh, mayroon!
Ayun, oh. Mayroon.
Iaaway pa.
Meron?
Oh, ano.
Tay, nagharambula na yan.
Aaway.
<laughs>
Nagkakarambula. Ayan, oh. Ah, ayan, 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 oh.
Ala ka. <laughs> Ayan.
Ang laki ng bagulan.
Oh.
Pati tutot, oh.
Tutot, bukulan.
Ayan o. Ang laki ng bagulan.
Oh, yus. Oh, diyan ka lang.
<laughs> Saan pa?
Aaway na. Mga bagulan.
Eh.
Ha? Magulan lang?
Ang daming bagulan.
Oh.
<laughs> Ayan, mga bagulan.
1/4 to. Pag tinimbang to mga sa 1/4 to.
Ilan?
1/4.
<laughs> Ala.
<laughs> Ano?
Dami.
Hmm?
<laughs>
Tara, may papanawin pa tayo.
Walang alimango na pumasok. Ha?
Ito ay Kuya Jan.
Tapos yung pintuan nakakuha na.
Ano na yung pintuan?
Buti hindi nakatakas.
Ano na yung pintuan?
Grabe. Natanggal na yung pintuan, oh.
<laughs>
Puta.
Yung lock, tanggal.
Tanggal.
Oo.
Oh, ayan. Buti lang hindi nakatakas.
Duha mo.
Meron.
Baka dalawa to yung pumasok.
Duha mo atong bag.
Nakatakas na yung isa. Ayan, natanggal na yung pintuan o yung sara.
Ayan o, yung huli.
Oh, nakakabit yan dito mga kasagwan. Natanggal.
Yung isa rin tanggal ko dyan.
Tagal din.
Eh, ayun o. Sa likod.
Ay, hindi. Muntik na.
<laughs>
Oh, ayos.
Yun o, may huli na naman. Yan, saan pa kuya dyan?
Sunod-sunod yung huli natin. Sagwan, dito pa.
Meron.
Mayroon.
Ha?
Meron.
Mayroon.
Meron?
Oh, lumalabas ng bagulan.
Saan ah?
Mayroon. Nakababas na yung bagulan, no?
<laughs> Ayan, meron na naman.
Ayan, oh. Ayan. Yan.
Isa lang yung pangipit, ano?
Isa lang. Ayos.
Pero ayos na. Saan pa?
Saan yung isa ko dyan?
Dito. Dito ang bukya.
Bokya?
Bagulan.
Bagulan lang. Apat. Lima. Bali.
Bagulan lang daw.
Aray ko, aray ko.
Bagulan lang, oh.
Ayan. <laughs> Walang alimango. Ayan, balik tayo. Ilan na lang na trap?
Mga pata. Apat.
Apat.
Mayroon.
Ha?
Mayroon.
Meron? Wow. Meron na naman.
Oh, yan.
Yan o.
Good size na naman. Oh, yan.
Wow.
Ay.
Doon na lang.
Ayos.
Naku.
Smile.
Oh.
<laughs> So, yan dyan. <laughs> May latag dyan?
Eh, yeah.
Bukya. Diba?
Robot.
Ang laki.
Ayan.
Nagtuto to. Tara, punta tayo kay Kuya dyan.
Tara. Meron. Wow. Wow.
Aray ko, aray ko.
Mayroon?
Meron.
Last na to ko dyan.
Oh, oh. Ayan.
Wow!
Ayan, oh.
<laughs> Meron na naman mga kasagwan, no?
Ay, naku. Oh, isa. Okay.
Smile. Yo!
<laughs>
Yan. Ang pandaw dito. Pandaw si Kuya dyan dito mga kasagwan.
Oh, meron mga kasagwan.
Ha?
Meron.
Wow!
Grabe. Oh, malaki na.
Nasaan?
Malaki na. Oh. Ayan, oh.
Wow! <laughs> Ang laki!
Wow. Malaki na.
<laughs> Yan o mga kasagwan.
Ayan. Grabe, oh.
Tras, tras.
Ayan. Lalaki.
Lalaki ano?
Oh.
Pataba.
Medyo makuan.
<laughs> Yan mga kasagwan, ang laki oh.
Malaba-laba.
Ayan, tara.
Okay.
Ayan mga kasagwan, bali dito na lahat yung mga nahuli natin. Nandito na tayo.
Ayan, itali na yung mga nahuli nilang alimango mga kasagwan.
Ayan. Bali mga 2 kilo to mga kasagwan.
Oo. Ito naman yung bagulan, pang-ulam.
Saka ito naman yung bagulan. Ayan. May kasama pang tutot yan mga kasagwan.
Oo.
May pang ulam na rin. Eh, bali hanggang dito lang yung video namin mga kasagwan. Abangan nyo na naman kami sa susunod na video. Ayan, maraming salamat sa mga viewers namin dyan. Ayan. Sa mga nagpapa-shoutout dyan mga kasagwan, shoutout sa inyong lahat. Ayan. Bye-bye mga kasagwan, God bless. Ingat.